Pero ito pa ang isa.
Oo. Oo.
From 2021 to 2025, there are about 127 cases of confiscated agriculture products smuggling, no?
Ilang kaso?
And 127
Ilang kaso? Okay.
ang confiscation, no? Now, ang problema rito, of the 127, apat lang ang naisampang kaso, no?
Oo.
And this is involving billions, ha?
Bakit?
At sa apat na kasong naisampa, walang financier at importer na nasampahan ng non-bailable offense 10 million pesos. Wala.
Oo.
At nung kausap natin itong Department of Justice, 90% ng mga kasong na-dismiss, ang dahilan, hindi nabigyan ng supporting official documents nung importation, yung misdeclared na mga produkto, ang Department of Justice.
Sa madaling salita, pinabayaan.
So makikita natin na yung Bureau of Customs ay mailap.
Oo.
Now, to be fair, bago kasi ang Commissioner of Customs ngayon.
Oo. Oo.
He was just designated last July, no?
Oo. Oo.
Ang basa ko rito, kumbaga sa flood control, di ba?
Oo.
Andyan na ngayon yung Vince Dizon, si Ariel Nepomuceno, para ayusin itong sistema na ito.
Oo. Oo. Oo.
Dahil unfortunately, 10 years na itong anti-economic sabotage ng smuggling ng produktong agrikultura na non-bailable, pero hanggang ngayon, wala pa rin financier.
Oo.
And mind you, what we found out, yung pinapasok na mga smuggled goods, halimbawa, na misdeclared, yung isa, 130 million worth of agriculture products.
Oo. Oo. Oo.
At yung pasok na consignee, yung EPCB trading,
Oo. Oo.
ang lumalabas na may-ari, eh sabi niya nung nag-testify siya sa atin, ay isang panda delivery driver siya.